Nauwi sa trahedya ang masayang selebrasyon ng pamilya ni Abelardo Ventenilla, twenty anyos mula sa Barangay Laoag, Aguilar, Pangasinan, matapos sumalpok ang minamaneho niyang motorsiklo sa isang tricycle sa kahabaan ng highway ng Barangay Baybay. Ayon sa kwento ng kanyang kuya, galing ito sa Lingayen kasama ang kanyang mga kaibigan upang magdiwang.
Hindi namin po ma matanggap na nung nangyari sa kanya. Kasi nabigla kami lahat eh.
Lumabas sa investigasyon na mabilis magpatakbo ng motorsiklo si Abelardo, kaya naman ganun na lamang kalakas ang impact ng banggaan sa isang tricycle. Wasak ang parehong harapan ng dalawang sasakyan at yupi ang sidecar ng tricycle. Walang suot na helmet si Abelardo at wala rin itong driver's license. Dagdag pa rito, nakainom umano ang driver ng tricycle.
Itong vehicle two na tricycle ay uh, mag-execute siya ng left turn. So doon sila nagsalpukan noong nag-execute siya ng left turn. Uh, doon na po yung uh, point na bumangga ngayon itong vehicle one na traveling going south, galing siya ng north.
Tuloy naman ang pagpapagaling ng mga sakay ng tricycle sa pagamutan. Nagbigay diin muli ang pulisya sa importansya ng pagsunod sa mga batas trapiko upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.